Sa ulo ng mga nagbabagang balita, 5 baril nasamsam sa serye ng pagsuko at pagkadiskobre ng arms cache sa Bukidnon at Misamis Oriental.
2 sugatang NPA sa engkwentro ng Surigao del Sur tinulungang magamot ng kasundaluhan.
Mahigit 200 na dating rebelde nagsumite ng aplikasyon para sa Safe Conduct Pass.
Bagong commanding officers ng 36IB at 75th IB sa Surigao del Sur umupo sa katungkulan.
58IB at TOG10 matagumpay na nagsagawa ng Joint Airdrop Resupply Mission at Strategic Leaflet Distribution sa Misamis Oriental.
Run for Peace ng 8IB matagumpay na isinagawa. Nalikom na halaga sa naturang aktibidad mapupunta sa mga iskolar ng unit.
22 sundalo at sibilyan nag-isang dibdib sa isinagawang Jubilee Mass Wedding sa 4ID. Magandang hapon, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ika-4 ng Hulyo 2025.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang
4ID News Bayani Update. Narito ang detalye ng ating mga balita. Tatlong miyembro ng New People's Army ang boluntaryong sumuko sa mga unit ng 4th Infantry Division at isinuko ang 5 matataas na kalibre ng baril sa probinsya ng Bukidnon at Misamis Oriental. Bunga ng pinaigting na kampanya ng 8th Infantry Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Mark Bien Stevens Deslate at sa tulong ng 1st Special Forces Battalion na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Emilio T. Bautista, dalawang kasapi ng NPA ang sumuko noong Hunyo 25. Ibinunyag din nila ang kinaroroonan ng mga nakatago nilang baril. Dalawang M16 rifles at dalawang M653 carbine ang nadiskubre mula sa unang arms cache na natagpuan sa Sitio Buso, Poblasyon, Cabanglasan, Bukidnon. Samantala, isang M79 grenade launcher na may 4 na high explosive na bala ang nahukay mula sa ikalawang arms cache sa Mount Talahiran, Barangay Kaburakanan, Malaybalay City, Bukidnon. Samantala rin, noong Hunyo 29, isa pang miyembro ng NPA ang voluntaryong sumuko sa 58th Infantry Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Leoncito Grisula Jr. Ang nasabing rebelde ay sumuko sa mga tropa ng militar na deploy sa Kalhaan Forward Operating Detachment sa Barangay Minalwang, Claveria, Misamis Oriental. Isinuko rin nito ang isang M16 rifle na may 5 magazine at 50 na bala.
Ayon kay Major General Michelle B. Anayron Jr., Commander ng 4ID, ang pagsuko ng mga rebelde ay bunga ng walang tigil na focused military operations at ng lumalaking tiwala ng mga natitirang miyembro ng NPA sa sinseridad ng pamahalaan na sila ay muling makapamuhay ng normal. Dagdag pa niya, ang pagkakatuklas at pagkakasamsam ng mga baril ay malaking kabawasan sa kakayahan ng NPA na magsagawa ng karahasang armado sa Bukidnon at mga karatig nitong lugar.
Samantala, dalawang sugatang NPA sa engkwentro sa Surigao del Sur tinulungang magamot ng kasundaluhan. Sa detalye ng balita, hatid ni Kabayaning Bon Enriquez.
Dalawang miyembro ng New People's Army ang agad nalapatan ng tulong medikal ng mga tropa ng 36th Infantry Battalion na nasa ilalim ng operational control ng 901st matapos ang sagupaan sa Sitio Livas, Barangay Sibahay, Lanuza, Surigao del Sur noong Hunyo 25. Sa report ng 901st Brigade, agad tumugon ang mga tropa at ginamot ang dalawang NPA matapos ang halos 30 minutong palitan ng putok sa nasabing lugar. Kinilala ang mga sugatang rebelde na sina Ivy Angeles alias Marga at Jenry Cabadonga alias Joseph. Bukod sa dalawang rebelde, isang sundalo rin ang nagtamo ng bahagyang sugat at agad ding nabigyan ng lunas. Nasamsam din ang isang Magpul rifle, mga magazine, bala, personal na kagamitan at iba pang materyales pandigma. Samantala, iginiit naman ni 901st Brigade Commander Brigadier General Arsenio Sadural na patunay ito sa matibay na paninindigan ng Philippine Army sa paggalang sa karapatang pantao at sa international humanitarian law. Anya, muli na namang ipinakita ng kasundaluhan ang kanilang profesionalismo at malasakit, hindi lamang sa mga sibilyan, kung hindi pati na rin sa mga sugatang kaaway na isang matibay na hakbang tungo sa kapayapaan at pagkakaisa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, 4ID News, Bayani Update.
Sa kabilang banda, mahigit 200 na dating rebelde nagsumite ng aplikasyon para sa Safe Conduct Pass sa ilalim ng Amnesty Program. Para sa detalye, naka-standby si Kabayaning Jai Hapas.
Patuloy ang 4th Infantry Diamond Division sa pagsuporta sa mga inisyatibong pangkapayapaan ng pamahalaan matapos muling sumailalim sa proseso ng Ceremonial Giving of Safe Conduct Pass ang kabuuang 37 dating rebelde sa lalawigan ng Agusan del Sur nitong Hunyo 25 at 26. Sa bisa ng Executive Order No. 47 Ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., isinagawa ang 2 araw na orientation at processing ng mga dating kasapi ng armadong kilusan sa ilalim ng koordinasyon ng Provincial Amnesty Board at mga katuwang na ahensya ng pamahalaan. Habang 27 FRs na nasa ilalim ng pangangalaga ng 26th Infantry Ever Onward Battalion ang formal na nagsumite ng kanilang aplikasyon sa punong himpilan ng 26 IB sa Talacogon, Agusan del Sur. Sumunod naman ang 10 FRs mula sa 401st Infantry Brigade na isinagawa ang kanilang orientation sa Camp Dato Lipos, Makapandong, Prosperidad, Agusan del Sur. Pinangunahan ni Attorney Jeannie B. Presco, ang legal officer ng provincial government ng Agusan del Sur, ang panunumpa ng mga aplikante bilang bahagi ng legal na proseso ng nasabing programa. Tiniyak naman ng 4ID ang patuloy nitong pakikiisa sa mga hakbangin tungo sa kapayapaan at ang aktibong pagtutulungan sa mga dating rebelde upang muling makapamuhay ng payapa sa loob ng komunidad. Sa pakikipagtulungan ng mga lokal na pamahalaan at mga partner agencies, nananatiling matatag ang suporta ng 4ID sa implementasyon ng Amnesty Program sa buong Northern Mindanao at Caraga Regions. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News, Bayani Updates.
Formal na umupo sa katungkulan ang mga bagong mamumuno sa dalawang frontline battalions ng 4th Infantry Division sa probinsya ng Surigao del Sur. Sa isinagawang Change of Command Ceremony sa Barangay Magruyong, San Miguel, Surigao del Sur noong Hulyo 1, itinalaga bilang bagong commanding officer ng 75th Infantry Battalion si Lieutenant Colonel Earl C. Pardillo. Kapalit ni Lieutenant Colonel John B. Molero na nagsilbi sa pwesto mula Abril 26, 2023 hanggang Hulyo 1, 2025. Sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Molero, naging matagumpay ang mga operasyon ng 75th IB laban sa mga rebeldeng NPA, kabilang ang pagkamatay ng 9 na membro, pagsuko ng 11 pa at pagkakumpiska ng 14 na high-powered firearms. Samantala, itinalaga rin bilang bagong commanding officer ng 36th Infantry Battalion sa Barangay Puyat, Carmen, Surigao del Sur noong Hulyo 2, si Lieutenant Colonel Joselito B. Ante Jr. Pinalitan niya si Lieutenant Colonel Vincent M. Beray na namuno sa unit mula Hulyo 16, 2023 hanggang Hulyo 2, 2025. Sa kanyang termino, matagumpay na na-dismantle ng 36IB ang Guerrilla Front 30 ng NPA, na neutralize ang 29 na NPA personalities at nasamsam ang 29 na high-powered firearms, isang low-powered firearms, mga anti-personnel mine at pagkadiskubre na mga kampo ng kalaban. Pinangunahan ni 4ID Commander Major General Michel Anaron Jr. ang parehong seremonya at personal na iginawad ang command plaque at military merit medal sa mga dating CO bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon.
Today, we honor and recognize an outstanding leader who skillfully steered the wheel of the battalion for more than 2 years. From successfully leading multiple combat and peacekeeping operations and enhancing readiness and operational capabilities to implement rigorous training programs that elevated the skills and professionalism of every soldier.
Nagbigay din ito ng makabuluhang mensahe at hamon sa mga bagong upo na commanding officers.
Masustain natin itong gains na nakuha natin for the past since 2018, because we started ELCAC in December 4 of 2018. So sayang napabayaan natin. And we are already gaining, we are already winning. Ang sinasabi nga natin, we have achieved the strategic victory pagdating dito sa internal security operations. Ang kulang na lang natin is yung follow-through, yung pag-continue na hindi na talaga makabangon. We can fully transition to our sustainment activities and prepare for our territorial defense duties.
Pahayag ni Major General Anaron sa isinagawang Change of Command ceremonies sa nakaraang araw.
Antabayanan po ang iba pang balita matapos ang ilang mga paalala.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide.
The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.
Nagbabalik ang inyong
4ID News Bayani Update.
58IB at TOG10 matagumpay na nakapagsagawa ng Joint Airdrop Resupply Mission at Strategic Leaflet Distribution sa Misamis Oriental. Para sa report, si Kabayaning Bon Enriquez nag-uulat.
Matagumpay na naisagawa ng 58 Infantry Battalion, katuwang ang Tactical Operations Group 10, ang isang joint airdrop resupply mission at strategic leaflet distribution sa mga liblib na lugar sa Barangay Balason, Gingoog City at Barangay Minalwang, Claveria, Misamis Oriental noong Hunyo 26. Layunin ng naturang operasyon na mapanatili ang tuloy-tuloy na suporta sa FOD o Forward Operating Detachment ng kasundaluhan at palakasin ang kakayahang makagalaw at makapagsagawa ng operasyon ng mga tropang na-deploy sa mga GIDAs o Geographically Isolated and Disadvantaged Areas. Sa pamamagitan ng aerial resupply, naiiwasan ang panganib at pagkaantala ng supply na kadalasang nararanasan kapag idinadaan ito sa lupa, lalo na sa mga mapanganib at mahirap na daan ng lugar. Dahil dito, nananatiling handa at mataas ang moral ng mga sundalong nasa frontline ng operasyon. Kasabay ng resupply mission ay ang pagpapakalat ng mga leaflets bilang bahagi ng civil military operations ng 58IB. Naglalaman ito ng mga paanyaya sa mga natitirang miyembro ng New People's Army na sumuko na at makinabang sa ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng pamahalaan. Bukod pa rito, nagbibigay rin ito ng impormasyon sa mga komunidad tungkol sa mga hakbangin para sa kapayapaan at kaunlaran at kung paano sila maaaring makibahagi sa pagsusulong ng seguridad at katatagan ng kanilang lugar. Ayon kay 58IB Commanding Officer Lieutenant Colonel Leoncito Grezula na ang nasabing operasyon ay isang patunay sa matatag na paninindigan ng kanilang unit sa kampanya kontra insurhensiya at pagsusulong ng kapayapaan at pag-unlad sa Northern Mindanao. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, 4ID News, Bayani Update.
Samantala, 22 sundalo at sibilyan nag-isang dibdib sa isinagawang Jubilee Mass Wedding sa 4ID. Narito ang detalye ng balita, hatid ni Kabayaning Jai Hapas.
Isang makabagbag damdaming pagdiriwang ng pag-ibig at pangakong walang hanggan ang isinagawa ng 4th Infantry Diamond Division sa pamamagitan ng isang Jubilee Mass Wedding para sa 23 magkasintahang military at civilians na ginanap sa Montalvan Hall, Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Pinangunahan ng Office of the Division Chaplain ang seremonya na pinamumunuan ni Catholic Division Chaplain Lieutenant Colonel Domingo L. Labrilla. Sa 23 bagong kasal, 13 ang mula sa hanay ng uniformed personnel, habang 10 naman ay pawang civilian couples. Lahat ay nagkaisang magpundar ng pamilyang may pag-ibig at pananampalataya. Sinimulan ang seremonya sa isang bridal march kung saan isa-isang pumasok ang mga magkasintahan kasama ang kanilang entourage, sinalubong ng masigabong palakpakan mula sa kanilang mga mahal sa buhay at miyembro ng 4ID community. Kasunod nito ang panunumpa ng katapatan at formal na pagpirma sa kontrata ng kasal. Matapos ang banal na misa, opisyal na idineklara ni Lieutenant Colonel Labrilla ang bawat pares bilang ganap na mag-asawa. Sa kanyang mensahe, binati ni Major General Michel B. Anaron Jr., Commander ng 4th Infantry Diamond Division, ang mga bagong kasal at binigyang diin na ang ganitong aktibidad ay sumasailalim sa layunin ng divisyon na palakasin ang pundasyon ng pamilya sa loob ng organisasyon bilang bahagi ng pagpapataas ng moral at kagalingan ng mga kawal at empleyado. Ayon sa kanya, ang matitibay na pamilya ay mahalagang salik sa kahandaan at tagumpay ng isang unit. Sa pagsuporta ng 4ID sa mga union, maging military o sibilyan, pinalalim nito ang diwa ng pagkakaisa at layunin sa serbisyo. Dumalo sa okasyon ang mga kaanak ng mga bagong kasal, mga opisyal, enlisted personnel at civilian human resource ng 4ID upang magsilbing saksi sa isang makabuluhang simula para sa mga pamilyang itinayo sa paninilbihan at pagmamahalan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News Bayani Updates.
Samantala, muling ipinahayag ng 4th Infantry Diamond Division ang matibay na suporta nito sa pagsusulong ng kapayapaan at pangmatagalang kaunlaran sa Northern Mindanao sa isinagawang 141st Full Council Meeting ng Regional Development Council Region 10 sa Charlie Beach Resort, Barangay Cugman, Cagayan de Oro City noong Hunyo 26. Tinalakay sa pagpupulong ang mga updates sa regional development, mga kinahaharap na mga hamon at mga prioridad na proyekto na layuning maisulong ang inklusibong pag-unlad ng ekonomiya at lipunan sa buong Region 10.
Naging kinatawan ni 4ID Commander Major General Michelle B. Annorin Jr. sa naturang pagpupulong si 4ID Assistant Division Commander Brigadier General Consilito P. Yecla. Pinangunahan ang aktibidad ni Honorable Imelda Gibranza Dimaporo, Chairperson ng RDC 10 at Gobernadora ng Lanao del Norte. Dumalo rin sa pagpupulong sina Senador Juan Miguel Zubiri, Chairperson ng Senate Committee on Economic Affairs, at mga kongresista ng Cagayan de Oro na sina 1st District Lordan Suan at 2nd District Congressman Rufus Rodriguez na nagpahayag ng kanilang buong suporta sa mga programa ng rehiyon na kanilang isusulong sa darating na mga sesyon ng Kongreso. Ayon kay General Yecla, sa pamamagitan ng matibay na pakikipag-ugnayan sa mga regional partners, layunin ng 4th ID na isulong ang ligtas at payapang mga komunidad. Anya, sa aktibong pakikilahok ng dibisyon sa nasabing pagpupulong, pinatunayan nito ang mga mahalagang papel ng militar sa pagsuporta sa mga inisyatibo para sa kaunlaran, seguridad at kaayusan. Gayon din sa mga proyektong pang-imprastruktura, pagtugon sa sakuna at mga gawaing pangkomunidad.
Sa pagtunog ng sirena, agad rumisponde ang mga tropa mula sa organic, post at tenant units ng 4ID na nagpapakita ng kanilang pagiging alerto, pagkakaroon ng disiplina at husay sa taktikal na pagkilos. Ito'y bilang bahagi ng isinagawang second quarter camp defense drill sa 4ID headquarters sa Cagayan de Oro City noong Hunyo 27. Pinangunahan ito ng 4th Installation Management Battalion sa layuning masubukan ang kahandaan ng mga sundalo sa gitna ng mga simulated o real-time scenario. Sinanay dito ang mga tropa sa perimeter defense at mabilisang pagtugon sa anumang banta sa seguridad ng kampo. Ayon kay 4ID Commander Major General Michelle B. Anayron Jr., ang Camp Defense Drill ay patunay sa patuloy na paninindigan ng dibisyon na manatiling handa at disiplinado sa lahat ng oras. Aniya, hindi maaaring maging kampante ang bawat isa, kahit pa man nasa loob ng sariling kampo. Dagdag pa niya na ang drill na ito ay hindi lamang pagsasanay kung hindi ito ay pagsubok sa tibay, kooperasyon at kakayahan ng bawat tropa.
Samantala, kasundaluhan boluntaryong nag-donate ng dugo sa second quarter bloodletting activity sa 4th ID. Para sa buong ulat, nakatutok si Kabayaning Kevin Saranza.
Bilang tanda ng kabayanihan ng bawat kasundaluhan, boluntaryong nag-donate ng dugo ang mga tropa ng 4th Infantry Division sa isinagawang second quarter blood donation activity sa Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro City at sa mga line unit nito sa buong Northern Mindanao at Caraga Region noong Hunyo 27.
Katuwang nito ang Department of Health, Philippine Red Cross, Northern Mindanao Medical Center at iba pang mga pampubliko at pribadong hospital. Layunin nito matugunan ang pangangailangan ng dugo sa mga pagamutan at matiyak na may sapat na supply hindi lamang sa mga sundalong nasusugatan sa operasyon kung hindi pati sa mga sibilyang nangangailangan dahil sa sakit. Ayon kay 4ID Commander Major General Michel B. Anayron Jr., ang simpleng pagbibigay ng dugo ay pagpapakita ng malasakit ng mga sundalo sa kapwa Pilipino. Dagdag pa rito, ito rin ay paraan upang masubaybayan ang kalusugan ng mga kawal ng 4ID. Ang naturang quarterly blood donation activity ay bahagi ng Civic Action Program ng Philippine Army, patunay na ang mga sundalo ay handang tumulong hindi lamang sa larangan ng depensa kundi pati na rin sa pag-aambag ng buhay para sa kapwa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Kevin Saranza, 4ID News, Bayani Update.
Run for Peace ng 8IB matagumpay na isinagawa. Nalikom na halaga ng naturang aktibidad mapupunta sa mga eskola ng unit. Sa detalye ng balita, naka-standby muli si Kabayaning Jai Hapas.
2, 1, and go! Ayan, thank you so much sa ating mga fireworks. Go, go, go!
Isinagawa ng 8th Infantry Dependable Battalion ang isang matagumpay na fun run nitong Hunyo 30 sa Impasug-ong Bukidnon bilang bahagi ng kanilang adbokasiya sa pagpapalawak ng suporta para sa edukasyon ng kanilang mga scholars. Layunin ng aktibidad na ito na makalikom ng pondo para sa mga scholar na estudyanteng tinutulungan ng kanilang unit. May tatlong kategorya ang fun run na naglalaman ng 5K, 10K at 21K na nilahukan ng daan-daang kalahok mula sa iba't ibang units ng 4th Infantry Diamond Division. Nakiisa rito ang mga stakeholders, opisyal at mga enlisted personnel at maging ang ilang retired personnel na patuloy na nagbibigay suporta sa mga programang pangkomunidad ng 8th Infantry Dependable Battalion. Ang naturang aktibidad ay hindi lamang nagbigay ng oportunidad para sa pisikal na aktibidad at pagkakaisa, kundi nagsilbi ring makabuluhang hakbang tungo sa mas maliwanag na kinabukasan para sa mga kabataang pinapaaral ng unit. Patuloy ang 8IB sa pagtugon sa mga pangangailangan ng komunidad, hindi lamang sa usapin ng seguridad, kundi maging sa larangan ng edukasyon at pag-unlad ng kabataan na mailayo sa pangre-recruit ng komunistang teroristang grupo. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, 4ID News Bayani Updates.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow niyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani, at Jeline Falyar,
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Sa pag-asang merong darating na tanglaw, bayani ka kaagapay at tanglaw.